Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Mr. Kira at ngayong gabi, ihahatid ko sa inyo ang isang kwento ng bagong lipat na pamilya. Misteryoso, tahimik at tila may tinatagong lagim. Pero ang tunay na bangis ay hindi laging nasa anyo ng halimaw. Minsan sila pa nga ang nagsusumikap na itago ang mas masahol na nilalang. Makinig ka sa kwentong ito dahil ang totoo, hindi lahat ng mukhang mabait ay tao at hindi lahat ng mukhang halimaw ay masama. Magandang gabi, Mr. Kira. Itago mo na lang ako sa pangalang Alvin. Isang hamak na taga-baryo lang ako, isang karaniwang lalaki na ang tanging bisyo ay ang makiusyoso. Pero matapos ang mga nangyaring iyon sa amin, hindi na ako sigurado kung gusto ko pang malaman ang mga sikreto ng ibang tao. Nagsimula ang lahat ng may bagong pamilya na lumipat sa baryo namin isang gabing walang buwan. Tahimik lang ang lahat, walang nagbabalita, walang nagpakilala. Basta sa isang iglap, may ilaw na agad ang bahay na halos isang dekada ng abandonado sa gilid ng gubat. "Aba, may bagong lipat," bulong ni Mang Ibig habang kami nagiinuman sa tindahan ni Aling Dores. "Hindi ba't may sumpa yang bahay na yan? Dun huling nakita yung batang nawala." Siyempre, bilang mga taga-baryo, hindi pwedeng walang haka-haka, lalo na't ang mga bagong dating ay kakaiba, tahimik, laging nakakandado ang gate. Minsan may naririnig kaming mahihinang iyak sa gabi, pero hindi namin alam kung guni-guni lang ba yon o totoo. Isang araw, nadaanan ko ang dalaga sa palengke. Napalingon ang lahat. Ang kinis ng balat niya parang porselana. Mahaba ang buhok, parang balahibong uwak sa itim. Hindi siya tumitingin sa kahit sino. Tuloy-tuloy lang siya sa paglalakad habang nakayuko. "Sino yun?" tanong ko kay Ate Vi na nagtitinda ng gulay. "Anak ng bagong lipat. Ang pangalan Selena raw," sagot niya. "Ang sabi ng iba, kalahating aswang yan." Napatawa ako.
Grabe naman. Dahil lang ba maganda at tahimik eh aswang na agad? Pero habang tumatagal, parang may totoo nga sa mga bulong-bulungan. May araw na may mga hayop na nawawala, mga manok, kambing, pati aso, at laging malapit sa gubat. Wala ring naririnig na ingay tuwing gabi, kahit kuliglig, parang takot ang mga hayop. Isang gabi nakita ko ang ama ni Selena, si Mateo, na tila may kargang dugo sa braso. Nakatayo lang siya sa gilid ng kalsada, nakatitig sa langit na parang may hinihintay. Kinabukasan, may chismis na may batang lalaki raw na nakita sa may bangin. Walang malay, walang sugat, pero may marka ng kagat sa balikat. "Hindi yan normal," sabi ni Mang Ibik. "May ginagawang masama ang bagong lipat. Sigurado ako, mga aswang yan." Nagsimula na ring mawala ng tiwala ang mga kapitbahay. May ilan na ayaw nang dumaan sa tapat ng bahay nila Mateo. May ibang naglalagay na ng bawang sa pintuan nila parang babala. Pero ako, hindi ko alam kung anong paniniwalaan ko. May isa akong natuklasan na hindi ko inaasahan. Isang gabi, nadaanan ko si Selena sa gilid ng daan, umiiyak. Mag-isa lang siya. Tumigil ako, tinanong siya kung ayos lang siya. "Hindi kami masama," bulong niya. "Hindi namin kayo sasaktan. Pero sila ang paparating." "Sino?" Tanong ko, kinakabahan. Hindi na siya sumagot. Tumayo lang siya at tumakbo pabalik sa bahay nila. Pagka-uwi ko, hindi ako mapakali. Para bang may nanonood sa akin, para bang may mas malalim pang nangyayari kaysa sa inaakala naming lahat. At doon ko naisip, baka nga hindi aswang ang dapat naming katakutan. Mr. Kira, simula nang makausap ko si Selena sa kalsada, parang hindi na ako mapalagay. May sinabi siya na hanggang ngayon ay paulit-ulit sa utak ko, sila ang paparating. Kinabukasan, dumiretso ako sa bahay nila Selena. Sa dami ng chismis sa baryo, gusto kong malaman ang totoo. Ako lang sa buong lugar ang may lakas ng loob na kumatok sa gate nila. Isang kaluskos lang ang narinig ko sa loob, saka bumukas ang bintana sa ikalawang palapag. Si Selena. Hindi siya nagsalita pero saglit niya akong tinitigan bago binagsak ang kurtina. Maya-maya ay bumukas ang gate. Laking gulat ko nang si Mateo, ang ama niya, ang lumabas. Matangkad, maputi ang buhok at may matalim na mata. "Anong kailangan mo?" Malamig niyang tanong.
Wala po, Tito. Nais ko lang po sanang makipagkilala. Ako po si Alvin, taga rito lang po sa baryo. Saglit siyang nanahimik bago tumango. Hindi ligtas ngayon sa labas. Pumasok ka muna. Nag-alangan man ako, pumasok ako sa loob ng bahay. Maaliwalas sa loob, hindi tulad ng inaakala naming madilim at puno ng ritual. May altar, may mga lumang larawan at amoy insenso. Napansin kong may mga bote ng asin at bawang sa bawat sulok. Ngunit hindi para sa pananakot, para sa depensa. Alam kong maraming chismis sa amin, sabi ni Mateo habang nag-aalok ng kape. Pero ang totoo, kami ang tinatarget. Tinatarget? Tanong ko. Tumango siya. May lahi akong hindi mo maiintindihan. Isa akong nilalang na itinakwil ang sarili kong uri para sa pamilya. Ang asawa ko, tao. At si Selena, anak namin, isang dalisay. Dalisay? Naguguluhan ako. Si Selena ay isinilang sa bihirang pagkakataon, isang batang nagtataglay ng kapangyarihang hindi basta-basta. Sa mga lahi ng itim na dila, siya ay itinuturing na alay, isang handog na magbubukas ng mas malaking kapangyarihan sa madidilim na nilalang. Nanlamig ako, hindi na ito basta chismis lang. May grupo ng mga aswang na naghahanap sa kanya. Sila ang mga tunay na halimaw. Hindi kami ang dapat katakutan ng mga tao rito. Bigla siyang tumayo, kinuha ang isang itim na tela at ibinuka sa mesa. May nakaguhit doon na parang mapa. Sa gitna ng baryo may bilog at nasa loob ng bilog ang bahay nila. Dito sila darating sa susunod na kabilugan ng buwan. Anong plano ninyo? Tanong ko. Ilayo si Selena. Protektahan siya hanggang sa tuluyang mawala ang koneksyon ng dugo sa kanyang katawan. Ngunit hindi ganun kadali. Habang nagsasalita siya, pumasok si Selena sa sala. Tahimik siya pero hindi na ako natakot sa kanya. Ang nakikita ko ngayon ay isang dalagang sinusubukang mabuhay ng normal kahit na ang buong daigdig ay may pangil laban sa kanya. Mamamatay ang mga taong walang alam sa labanang ito, sabi ni Mateo. Kaya kung mahal mo pa ang baryong ito, ilayo mo sila sa amin. Huwag na huwag mong isusumbong ang totoo. Tumango ako, pero hindi ko na alam kung anong tama o mali. Ang malinaw lang, may darating na kadiliman at kami lang ang nakakaalam.
Mr. Kira, pagkaraan ng gabing yon, hindi na ako mapakali. Sa tuwing papatayin ko ang ilaw sa kwarto, para bang may mga matang nakamasid sa dilim. Tila bawat anino sa paligid ay may buhay, humihinga at nag-aabang ng pagkakataong lumapit. Nagpasya akong sundan ang hinala ko. Kung totoo nga ang sinabi ni Mateo, dapat ay may mga kakaibang kilos sa paligid ng baryo. At hindi nga ako nagkamali. Bandang 2:00 ng madaling araw, narinig ko ang alulong ng aso. Sunod-sunod, paulit-ulit. Tumigil lang ito ng parang may biglang pumunit sa katahimikan ng gabi. Isang tunog ng malalim na hindi hayop, hindi rin tao. Agad kong kinuha ang flashlight ko at dumiretso sa gubat na nasa likod ng baryo, doon malapit sa lumang balon kung saan may mga chismis na may mga katawan raw na hinuhulog. Hindi pa man ako nakakalayo, naramdaman ko na agad ang kakaibang lamig sa hangin. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko sila, tatlong nilalang na nakaitim, may mahahabang dila na parang ahas at mga matang pula na tila apoy, mga itim na dila. Hindi nila ako napansin pero narinig ko ang usapan nila. Hindi sila nagsasalita sa normal na wika, parang bulong ng hangin, halinghing ng gutom, at sabay-sabay na panaghoy ng nawawalang kaluluwa. Ang dalisay, ang dugo niya, kabilugan ng buwan. Napaatras ako, ngunit may napakanipis na sanga ang nadaganan ko. Krak! Biglang lumingon ang isa sa kanila, tila amoy na amoy niya ang takot ko. Mabilis siyang gumapang, oo, gumapang, palapit sa direksyon ko. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Tumakbo ako ng ubos lakas pero parang habang tumatakbo ako, lalong lumalayo ang labasan ng gubat. Parang paikot-ikot ang lahat hanggang sa may humila sa akin mula sa likod. Isang kamay ang biglang bumalot sa braso ko. Akala ko tapos na ako. Pero si Selena pala iyon. "Tahimik ka," bulong niya habang hinahatak ako sa isang tagong daanan. "Alam ko na sinusundan mo sila. Selena, sila ba ang mga..." Tumango siya bago ko pa matapos ang tanong. "Hinahanap na nila ako. Nagsimula na ang ritual. Babalikan nila ako sa mismong gabi ng kabilugan. Kailangan kong mawala sa baryong ito. Pero ayaw ng tatay ko. Ayaw niyang tumakbo kami. Gusto niyang labanan sila."
Pero paano ninyo malalabanan yon? Ang lakas nila, hindi sila tao. Huminga ng malalim si Selena. Kalahati ako ng lahi nila. Alam ko ang kahinaan nila, pero hindi ko kayang gawin mag-isa. Nagkatinginan kami sa gitna ng dilim ng gubat. Sa kabila ng takot, may liwanag sa mga mata niya, isang desperasyong may halong tapang. Hindi siya halimaw. Isa siyang anak na pinoprotektahan at isang nilalang na pinaglalaban ang karapatang mabuhay sa gitna ng mundong mapanghusga. Kailangan ko ng kakampi, Alvin, mahina niyang sabi, hindi para sa akin, kundi para sa lahat ng inosenteng madadamay. At doon ko napagtanto, Mr. Kira, ang tunay na laban ay magsisimula pa lang. Mr. Kira, pagkatapos ng gabing iyon sa gubat, tuluyan nang nagbago ang pananaw ko. Hindi na ito simpleng chismis, hindi rin ito basta takot ng mga matatanda. Ang panganib ay totoo at papalapit na. Kinabukasan, lihim akong bumalik sa bahay ni na Selena. Binuksan agad ni Mateo ang pinto, pero sa pagkakataong ito, hindi na siya galit o malamig. Napansin niyang alam ko na ang totoo. Handa ka bang tumulong? Tanong niya. Tumango ako. Sa loob ng bahay, nakita ko si Selena na nakasuot ng puting damit. Sa harap niya ay may luma at makapal na aklat. Ang bawat pahina nito ay may simbolong hindi ko maunawaan, parang sulat na hindi para sa mga tao. Naroon din ang ina niya, si Liza, na abalang naghahalo ng mga halamang nakalagay sa garapon. Ang mga itim na dila ay hindi kayang masugpo sa lakas lang, paliwanag ni Mateo. Pero may paraan para mapigilan sila. Pansamantala. Pansamantala lang, tanong ko. Hanggang sa maputol ang koneksyon ng dugo kay Selena. Kapag tuluyan nang nawala ang bisa ng dugo ng isang alay, hindi na nila siya makikilala. Gaano katagal yon? Tumahimik silang tatlo. Walang gustong sumagot. Sa halip, nagsimula ang paghahanda. Kumuha si Mateo ng itim na kandila, asin, langis at putik mula sa gilid ng sapa. Ang mga ito raw ay mga sangkap ng lumang ritual ng depensa, isang klase ng panangga laban sa dilim. Habang nagkakabit kami ng mga simbolo sa apat na sulok ng bahay, tinuruan ako ni Selena ng ilang salita mula sa lumang wika ng mga aswang. Para bang sa kabila ng lahat ng ito, siya mismo ang susi sa kanyang kaligtasan.
Pero habang lumalalim ang gabi, may nararamdaman kaming kakaiba sa hangin. Kumakapal ang dilim. Tila pinapanood na kami mula sa malayo. "Ngayong gabi," sabi ni Selena, "magsisimula na ang paglapit nila. Hindi sila aatake agad. Gusto nilang takutin tayo. Gusto nilang wasakin ang loob natin bago nila tuluyang kunin ako." Pagkatapos naming ikabit ang huling anting-anting sa pintuan, lumapit si Mateo sa akin at tinapik ang balikat ko. "Hindi ka na pwedeng umatras. Kapag nasangkot ka na sa mundo namin, hindi ka na ligtas." Alam kong totoo iyon. Wala na akong balikan. Sa kabila ng lahat, napalapit na rin ako sa pamilya nila. At higit sa lahat kay Selena. Pagpatak ng 10:00, nagsimula na ang una sa mga senyales. Tumahimik ang buong paligid. Wala ni isang huni ng ibon, kuliglig o aso. Tila namatay ang lahat ng tunog. Saka bumigat ang hangin. Sumunod ang mga tapak sa bubong. Mabagal, mabigat, malamig. "Dumating na sila," bulong ni Mateo. "Simula na ng laban." At sa unang pagkakataon sa buhay ko, natutunan kong ang tunay na bangungot ay hindi pala panaginip. Ito ay dumadalaw sa mga nagigising. Mr. Kira, ang gabi ng kabilugan ng buwan ay dumating na. Malinaw sa langit ang hugis ng buwan, bilog, puti, pero tila may bahid ng dugo sa gilid nito. Parang nagbabadya ng sakripisyo. Sa loob ng bahay, hawak ko ang itak na ibinigay ni Mateo. Ayon sa kanya, ito raw ay isinalang sa dugo ng hayop na pinanganak sa ilalim ng dilim. Hindi ito basta patalim. Isa itong sandatang itinuring na sagrado para sa lahing iwas dugo. Si Liza ay patuloy sa pagdarasal habang si Selena ay nasa gitna ng bilog na asin at abo. Nakatayo siya roon, nakapikit, at humihinga ng malalim. Sa loob ng ilang oras, iyon lang ang pwede niyang gawin, maghintay, hanggang sa dumating sila. Isang malalim na pagyanig ang naramdaman namin, hindi lindol, kundi galaw ng mga nilalang sa ilalim ng lupa. Ang mga itim na dila ay nagsimulang magpakita sa paligid ng bahay. Hindi sila lahat tao ang anyo. May ilan na mahahaba ang leeg, may mga pakpak na parang paniki, at may isang mukhang walang mukha, puro balat lang at mga matang lumuluwa.
"Ilabas ang dalisay," sigaw ng isa sa kanila, malalim at nanginginig ang tinig. "Hindi niyo siya makukuha," sagot ni Mateo, sabay hampas ng asin sa labas ng pintuan. Nagsimula na ang pag-atake. Kumalabog ang mga bintana, kinagat ng isa ang bubong, at may ilang nilalang na pilit humahawi sa bilog ng asin. Ngunit bawat tangka nilang lumapit ay tila sinusunog ng hangin sa paligid ng bahay. Naglalagablab ang mga mata nila sa galit. Biglang nagsalita si Selena mula sa gitna ng bilog. "Kung ako ang gusto nyo, halina kayo, subukan ninyong kunin ako." Lumiwanag ang katawan ni Selena. Hindi liwanag na masakit sa mata, kundi isang maputing apoy na mula sa loob ng kanyang dugo. Parang sumiklab ang kaluluwa niya sa gitna ng kadiliman. Sumugod ang isa sa mga itim na dila, malaki, may pangil, at sumisigaw ng hindi maipaliwanag. Ngunit bago pa siya makalapit, lumundag si Mateo, sinaksak ito sa dibdib gamit ang itak. "Sa pangalan ng bakas ng lahi ko, tanggapin mo ang pagtalikod ko sa kadiliman." Sumigaw ang halimaw at natunaw na parang nilulo ng apoy. Sunod-sunod na rin ang umatake, pero pinigilan sila ng mga pananggalang na itinayo nina Liza at Selena. Habang tumatagal, lumalakas ang liwanag mula sa loob ng bilog, hanggang sa tuluyang sumabog ang enerhiya at isang nakakabinging sigaw ang pumuno sa paligid. Isang ilaw ang bumalot sa buong bahay. Pagbukas ko ng mga mata, wala na ang mga halimaw, tahimik, at si Selena nakahandusay sa lupa. Tumakbo kami ni Mateo papalapit. Buhay siya pero nanghihina. "Natapos na ba?" tanong ko. Tumango si Mateo. Hindi pa sila tuluyang nawala, pero sa gabing ito, natalo sila. Lumipas ang ilang araw. Umalis ang pamilya ni Selena sa baryo. Tahimik, walang paalam. Naiwan ang bahay na muling naging walang laman, pero sa pagkakataong ito, hindi na ito kasing dilim ng dati. Sa tuwing dadaan ako roon, naririnig ko pa rin ang mga huni ng kuliglig, ang kaluskos ng hangin at ang bulong sa likod ng isipan ko na nagsasabing, hindi lahat ng nilalang sa dilim ay masama. At minsan ang pinakanakatatakot, sila pala ang tunay na tagapagtanggol.
At diyan nagtatapos ang kwento ng pamilyang tahimik ngunit may dalang lihim. Ang mga taong hinusgahan ng baryo ay sila palang tagapagsalba mula sa mga nilalang ng dilim. Ang tanong, kung sakaling may dumating na bagong pamilya sa inyong lugar, magiging mapagmatyag ka ba? O ikaw rin ang unang huhusga? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim, ako si Mr. KiRA.